Hello guys! Welcome to my YouTube channel. I'm Angie Travel in Macau. Ayan, medyo first time ako this time at sobrang lamig at umuulan. Ayan, dito sa side na to is tambayan po ng ating mga kababayan na nagha-happy-happy, of course. Konti na lang din yung tao. Yan ang kagandahan dito sa Macau, malaya. Then, namumuhay ng parang dyan lang din sa Pilipinas. Huwag lang oso sobra. Kasi meron ding pulis na nanghuhuli. But kalimitan, mga stay out. Yan. Nagiinuman sila. And yung iba, ganitong oras, umuwi pa lang galing sa work. Kaya kalimitan pag ganitong oras is mga Pinoy. Yung iba, nagde-deliver ng mga online-online sales na pick up. Yung iba may birthday party. Katulad po namin, attend po kami ng birthday party. Ayan, yan lang po. Thank you for watching. Sa totoo lang, minsan na ako mapadpad dito sa area na to. Na-invite lang din. Dahil nagsabi na rin din ako sa amo na ako ay lalabas. Eh, ako ay nakalabas. Pero bihira-bihira akong matimingan yung ganitong oras. Kasi kalimitan pag Sunday night is alas 7, alas 8 nasa amo na rin ako. Bihirang time lang yung ganito na nakakapunta ako dito sa gitna. Yan lang guys, thank you for watching. Ito po ay dito sa Senado Square, dito sa Macau. Ayan ang kanilang decoration. So, simple lang, hindi katulad ng mga nakaraang.